Operation Cleaning. Yan, may pasimuno. Yan. Si Boss G. <laughs>
Patong talaga dyan siya.
Sino papatong?
Hagdanan para maabot ito.
Ayun, ha, may hagdanan doon. Tama si Kabos, oh. Kala mo expert na expert.
Hindi, gumapon.
<laughs>
Dapat isang taon, isang beses talaga ito.
Kunwari expert na expert yan. <laughs>
Plastic kasi eh. Kailangan talaga, ano, alagaan talaga.
So, ang nililinis nila mga kabos, itong lumot, oh. Yan, yan. Yan mga lumot. Nilagyan nila ng chemicals, tapos babanlawan. Ilang beses babanlawan? Isang beses lang? Yan, doon nalinis na nila. Ay, galing ah. Galing talaga, oh. Mga first timer. Pero kala mo <laughs> expert, mga professional.
Kala mo, bago eh.
Ayan na. Yan yung resulta. Linis na. Tapos sunod, yung sahig naman. Kasi may ganito, oh.
Yan, ano ba yan?
Berde. Yan.
Dumi ba yan? Tapos magkaroon ng lumot.
Pero pipinturahan to pa eh.
Yung lumot eh. Dapat ka, pinturahan kasi. Yung lumot kasi kapag walang pintura.
Pero bago pinturahan, kailangan muna tanggalin yan kasi hindi kakapit.
Kasi kapag may pintura siya, hindi basta-basta ano ng lumot.
Yan, hindi kakapit na, bubo, pag hindi pipinto, pag hindi ano.
Lalo na, ang pintura kasi may, pag hindi ano, pag hindi thinner, kasi ang nilagyan ng thinner, yung sa mga ano lang yan, sa mga kotse, bakal, pero mga ganito, wala yan, tubig lang yan.
Binabanlawan mo? Ah, ilipat mo. Kainit, eh.
Ganun ka sa langgam.
O yan, ayan sila. Time check. What time is it? It is 11:10, Wednesday, May 22. Yan. Supposed to be, dapat may open house ako doon kina mama. May kliyenteng titingin, but then they canceled. So, sabi ko kay Mark, tawagin ko si Papa para may katuwang siya maglinis.
Sad lang kasi wala si Mama, hindi siya nakasama. Pero mamaya, nandito yun. Pasensya na kayo, makalat ang aming backyard. Kasi hindi pa po tapos lahat. Ay, update ko pala kayo dun sa ano namin, sa dirty kitchen na pinagawa namin sa papa ni Mark. Wait lang mga kaabos. Ayan. Here's all my pillows. Hindi pa namin nailalagay yung mga hagdan nila, yung umbrella, yung mga upuan, lamesa, wala pa. Ayan, nagsisilip na yung aking biyanan na lalaki dito. So, ito na yung aming dirty kitchen. Update ko kayo, ha. So, ay, nalagyan na pala ng tiles. May tiles na po siya. May lababo. Ito yung gagamitin namin faucet. Ayan. Tapos dito ipapatong yung mga lutuan. May nakatiles na rin. Igagrout na lang pala. So, hindi siya ganun kalaparan kasi hindi naman namin kailangan ng malapad na space. Ayan. I think, inaantay pa yata ni Papa ibang parts dito eh. Ang in order. Yeah, hindi pa niya nalagyan. It's almost done. Tapos dito, ipa-power wash lang namin. Panaligpit na yung gamit. Lalagyan na namin ng sectional na upuan. And then yung fan, ilaw. Tapos dito, ilaw din. Tapos mga light, mga eche boreche. Tapos, we might gonna change yung fire pit kasi nag-rust na siya. Para yung mga bata makapag-marshmallow dito. And then, in the future, ando yung changing area. It's a big project kaya kailangan muna namin pag-ipunan. Mahirap mabaon sa utang. Kaya gusto namin ipunan muna namin kasi ang laki ng nagastos namin for the pool. Pag-purchase ng bahay, down payment, closing fee and everything. Tapos, itong fence, dati po siyang ano, kahoy, pinapalitan namin ng puti. Isa sobrang lapad ng ano namin, backyard, ang laki ng nagastos. Plus, itong pinagawa din namin sa biyanan ko. Kaya sabi ko, that's it for this year. Tapos, magpapalagay din kami doon ng shed. Shed slash ano siya, parang man cave na pwede doon mag-standby para yung mga gagawin kotse ng aking habibe. Pwede niyang gawin dito. Tapos dito, pasisementuhan namin all the way there. Pero dito, nag-isip kami na baka lagyan na lang namin ng graba tsaka mga bato-bato. Then, this persimmon, yung kaki namin, baka iusog namin dito sa may bandang gitna. Eh, masyado silang magkatabi kaya we decided na ano sila, paghiwalayin para pag lumaki na yung puno, hindi sila nagkakasalubong.
Tapos ito mga kabos, hindi namin pinaputol kasi ang mahal magpaputol po ng puno. Isang puno is 2,500. Depende po sa laki. And pinaputol namin doon. At saka dito. Apo, masyadong malaki yung aming puno. The bad thing is, hindi pa namin mapasementohan dahil kailangan namin ipatanggal ito. Basura oh. Kailangan po tanggalin po yung roots bago po kami magpasemento eh. Hindi basta-basta pwede maghukay kasi nandito pala yung gas line namin. So another project na naman na kailangan namin pag-ipunan. Tapos nagpa-quote kami dito kung magkano ang pasemento there. They said aabot ng 15 to 20K. Oh my God. So parang isang milyon na rin yun. Pilipinas. Kaya lahat ng savings namin talagang nauubos. Kaya hindi kami nakapagbakasyon this year. But then, I'm happy dahil kahit hindi kami nakapagbakasyon, I got to see my mama and papa. At least natapos na yung gastusin ko din sa pagpipetition sa kanila. And now, my ate, my pamangkin, and my kuya. Hopefully, pupunta sila this summer. So, it's a good thing na may pamilyang pupunta sa amin. Kasi hindi ko pa talaga afford magbakasyon. So, work, work, work muna ang anak ni Kaabos para mapasyal ko sila. We actually had an opportunity sana na pumunta ng Las Vegas, pero si Mama at si Papa ayaw. Sabi nila wag daw madaliin dahil nandito na naman sila. So anytime pwede daw kami makapunta. So I guess hindi pa talaga para sa amin yung mag-travel kasi unexpected namatay na ako ng dalawang pasyente. So we're waiting na magkaroon ulit ako ng pasyente at makaipon. Tignan natin si Kaabos anong ginagawa. Ay, ang hirap tumayo sa duyan. Ah. Oh, wow, ang dumi.
Pumasok muna ako dito mga kaabos kasi ang init sa labas. Teka lang si Papa. <sighs> Ang init sobra, uy. Hindi ko kaya, nahihilo ako. Teka lang, video ko si Papa. Hindi pala basta-basta ang maglinis ng ano, ng deck at saka ng side. Anong tawag ito? Oh my goodness, kawawa naman silang init-init. So, alas 11 pa lang, mag-iisip ako na ipapakain ko sa kanila. Dahil kawawa naman, nagtrabaho sila. Sabi ko sa asawa ko, buksan niya yung pool. <laughs> Dahil maliligo kami ng mga bata mamaya. Ang baho, may chemicals. It's nice po gawin yung paglilinis every time na tapos na yung spring. Kasi yung mga pollen talaga, grabe, grabe talaga ang naidulot nila sa deck namin. Hindi lang sa deck, pati sa kalusugan <laughs> namin. Lahat kami may allergy, especially si Mama. Kaya, mas maganda talagang linisan siya. So, i-update ko na lang po kayo mamaya ulit. Teka lang. Mga kaabos, i-update ko na lang po mamaya kayo ulit sa vlog ni Papa at saka ni Mama. <laughs> Si Kaabos, napagod na oh. Nandun na, umupo na sa may duyan. Init naman kasi, oy. Update! Yay! Look at that! Malinis na siya. Wala nang lumot-lumot. But of course, hindi talaga maibabalik yung original niyang ano. But don't worry, may pinturahan namin yan. We're almost done dito sa deck. Aber, puntahan ko si Kabus.
Sarap ng hangin mga kaabos. Alas 6 na kasi ng hapon pero maliwanag pa rin. Summer na, parang summer na talaga dito mga kaabos. Mainit pero pagdating ng hapon, malamig ang hangin. Para dito, malaki ang kahoy. Ang lamig ng hangin, mga kaabos.
Siya nga pala mga anak, na panood ko yung mga video nyo. Pati yung sa basketball, lahat ng pinupuntahan nyo ay napanood namin. Kaya lang, nakakalungkot lang, hindi namin nakita si Gavin. Tsaka si Alex, si Hotel, nakita ko sa ano, sa basketball. Yun lang. Tapos, siguro antayin na lang namin na makapagbakasyon kami dyan sa kako yung bata makikita. Ayun, natutuwa ako sa inyo nga lagi kayong may magbabanding magkakapatid.
Banding.
Kagaya ng dati, kikita ko kayong lahat. Kaya masaya-masaya kami ditong nanonood. Ayun. Eto, naglakad-lakad kami bilang exercise, exercise. Dito lang kami nag-ikot-ikot. Kasi, ano, tinitingnan-tingnan namin kung mayroong darating ano, bibisita sa pasyente. Kaya dito lang kami nagmamasid-masid, ikot-ikot lang kami dito sa subdivision na to. Kaya shout out na lang sa lahat dyan. Kina Wendy, lahat. At kila Lina Edith. Shout out na lang sa inyong lahat dyan. At At kung sino pa dyan ang At kung sino pa dyan ang aming hindi nababati, huwag kayo magtatampo.
Ayusin mo.
Basta hindi namin kayo nakakalimutan. Yung dati si Otel, siya ang tagapag-edit sa vlog namin. Pagdating ng hapon, sabi niya agad, "Nakapag-vlog na kayo, ma." Eh, siya naman ang mag-edit. Kaya, yun. Dito, si Aya naman. Kasi, hanggang ngayon, si Aya lang ang aming ano dito. Nagpresentar naman siya nga siya na lang. Mabuti pa nga dyan sa Spain. Dahil marami ang mag, ano, si Kaplastik, nagpresentar. Tapos kalauna na, tinamad na. Maasar na kapag marami ang ano, mga vlog. Ayun. Kaya ang talagang matyaga si Adet. Tapos, si Otel din. Ayan. Andito na kami kasi, ano, ayaw naming lumayo. Kaya siguro, okay na ba to? Magpaalam na?
Meron pa.
Kaya siguro, hindi na namin hahabaan itong vlog namin.